Isang umaga iyon, araw ng linggo, tinanghali ng gising si Elena. Sa pagdungaw niya sa bintana ng silid niya, ay eksaktong natanaw niyang may kausap na babae si Tim. Ewan kung bakit parang kinutuban siya. Maganda ang babae, mistisahin. Inistima ito ni Tim sa garden set. Isang batang lalaki na siguro'y maglilima o 4 na taong gulang ang waring walang pakialam na naglalaro sa damuhan. Sa tingin ni Elena ay parang umiiyak ang babae. Inaalo naman ito ni Tim. Hinahaplos-haplos sa braso. Parang may naramdamang kurot sa puso si Elena. Nagsiselos ba siya? Hindi, tanggi niya sa sarili. Bakit siya magsiselos? Wala silang relasyon ni Tim. Saka wala naman siyang damdamin dito. Narito nga siya para lalo pa itong inisin, para iparamdam dito na di nito kayang mainobrahin ang lahat ng tao. Iyon kasi ang isang sabi sa kanya ni Marius tungkol sa uncle nito. Nasanay daw si Tim na susunod lahat ng gusto. Sa pagkakataong ito, sa loob-loob ng dalaga, hindi mangyayari ang kagustuhan nitong mailayo siya kay Marius. Pahihirapan muna niya ito. Siya'y magiging tinik sa tadyang nito. Dumako sa tapat ng kanyang bintana ang bolang pinaglalaruan ng bata. Hinabol nito ang bola at siguro'y nakamalay ang bata. Tumingala ito sa bintanang kinaroroonan ni Elena. Di sinasadya'y napasinghap wari ang dalaga. Kamukha ni Tim ang bata. Ibig bang sabihin niyon ay nagambala siya ng mga katok mula sa pinto ng silid niya. Binuksan niya ang pinto. Si Tuding ang naroon. Nakahanda na ang almusal niyo, ma'am, ang sabi nito. Siguro'y binilinan ni Tim na gisingin siya para pakainin ng almusal. Sige, susunod na ako, sabi niya. Magpapalit lang ako ng damit, pagkat pantulog pa ang suot niya. Nang makapagpalit ng damit ay palihim niyang sinilip ang minsan si Tim at ang kausap nitong babae. Wala na sa garden set ang dalawa. Ngayon naglalakad na patungo sa gate ng villa. Karga ni Tim ang batang lalaki. Muli may naramdaman siyang parang kurot sa kanyang puso. Hindi niya nakain ang almusal na inihanda ng mga katulong para sa kanya. Ayaw niyang aminin, pero parang nawalan siya ng ganang kumain dahil sa isiping anak siguro ni Tim ang batang lalaking iyon. Buwan na ng Mayo. Isang buwan na lang at matatapos na naman ang bakasyon. Hanggang ngayon ay di pa rin dumarating si Marius. See, pinabayaan ka na ng nobyo mo. Siguro alam mo na kung gaano siya ka-iresponsable. May himig paninisi ni Tim. Busy lang si Marius. Pagbibigay katwiran pa rin niya sa kaibigan. Natawa si Tim. Hindi masamang maging loyal ka sa nobyo mo, Elena. Pero isipin mo rin naman kung anong klase ng lalaki ang pinag-uukulan mo ng ganyang buhay. Sa totoo lang ay napapahiya na siya kay Tim dahil sa inasal ni Marius. Kung totoong nobyo niya nga ito, di nga po pwede sa kanya na pinabayaan na siya nito. Lamang wala namang katotohanan ang pagkakaalam ni Tim na magnobyo sila ni Marius kaya di gaano mabigat sa kanya ang kasalanan nito.
Sa kabilang dako nawala na ang pagiging magaspang ni Tim kay Elena. Naging palakaibigan ito sa kanya. Halatang gusto siyang i-please. Maasikaso sa kanya lalo't nasa villa ang ilang kamag-anak. Nakilala niya si Letty, ang balo ni Jimmy, first cousin ni Tim na namatay sa isang car accident, maglilimang taon na. Mula rito'y maraming nalaman si Elena tungkol kay Tim. Mukhang suplado lang yang si Tim, pero ang totoo ay malambot ang puso niya, sabi ni Letty. Mula nang mamatay si Jimmy, siya na ang sumuporta sa amin ng dalawang anak ko. Sa kahabol niya ng mga babae, nakita mo na siguro yung si Monique. Sinong Monique? Pakli niya. Yung mistisahin, yung may anak na batang lalaki, sabi nito. Nagpupunta dito yun, ang kutob namin, si Tim ang ama ng bata. Punta ng punta rito si Monique at patuloy na nakikiusap na pakasalan siya ni Tim. Hindi pala siya nagkamali ng kutob na isa loob ni Elena. Kaya naman pala napakalaking hawig ng bata kay Tim. Eh bakit ayaw siyang pakasalan ni Tim? Tanong naman niya. Ewan ko ba? Magulo ang kwento ng dalawang yan. Mula noon ay di na natahimik si Elena. Lagi niyang naiisip si Monique at ang batang lalaking iyon na kamukhang kamukha ni Tim. At ewan kung bakit parang nasasaktan siya. Parang nanghihinayang siya na sa huli ng pagdating niya sa buhay ni Tim. Mula nang halikan siya ni Tim ay naging paiwas siya rito. Ayaw niyang maulit ang kapangahasan ng iyon. Pero nagsorry naman ito sa kanya. Nangakong hindi na mauulit. I just couldn't control myself ng oras na iyon, sabi nito. Natukso ako nang maamoy ko ang pabango mo. Nang ma-feel ko sa katawan ko ang lambot ng katawan mo. Siya na may matagal na binalisa ng lalaking-lalaking katawan ni Tim mula noon. At ayaw sana niyang aminin sa sarili niya. Pero maya't maya niyang naiisip kapag nakahiga na siya matutulog na. Ang pakiramdam niya habang nasa ibabaw ni Tim nang hapon iyon ang mahulog sa kabayo. Minsan isinama naman siya ng binata sa front farm. Pagbalik nila nagdala sila ng naglalakihang mga sugpo. Pinagataan niya iyon sa cook na si Aling Marta. Sa Maynila din ba dinadala ang mga huli niyo ron? Yung iba pang export. Pero mas marami yung ibinabagsak namin sa mga 5-star hotel sa Manila. Paano? Anong paano? Saan isinasakay? Commercial cargo plane. Inaarkila namin. Isang gabi niyaya siya ni Tim. Lalabas daw sila. Saan naman tayo pupunta? Huwag mong minusin itong bayan namin, ang sabing natatawa. Kung anong meron kayo sa Manila, meron din kami nun dito sa probinsya. Sa labas sila nag-dinner ng gabing iyon, candlelight. Pagkatapos kumain ay umorder si Tim ng alak sa kupeta. Mahilig ka ba sa mga music lounge? Tanong nito maya-maya.
Agad kumislap sa isip niya ang memorya ng kanyang masasayang gabi bilang singer sa Cat Claws Music Lounge. Konti, sabi niya. Hamo, sabi ng binata. Paglabas natin dito, itutuloy tayo sa Seafront Music Lounge. Ang Seafront Music Lounge ay akmang-akma sa pangalan ng lugar. Nasa harap ng isang baybayin. Mula sa loob ay tanaw na tanaw ang lawak ng dagat. Nalilibot ng dingding na salamin ang establishmento. Pero sinadyang di lagyan ng kortina o anumang tabing sa gawin ng karagatan upang magbigay ng dagdag na atraksyon. Magagaling din ang mga singer. Palibhasa ay nasa isang lugar na wika nga'y bahagi pa ng kanyang mundo. Naaliw ng husto si Elena. Hindi niya napapansin na napapasarap ang kanyang pag-inom. Maya-maya pa'y nakikisabay na siya sa pagkanta ng mga performer. May audience participation mamaya, sabi sa kanya ni Tim. Pwede ba akong mag-request sa'yo? Anong request? May boses ka, pansin ko. Pwede bang kumanta ka naman para sa akin? Sure! Nang dumating na ang oras ng parokyano, nagpaunlak na si Elena. Una niyang binanatan ang English song na awiting pinasikat ni Timmy Euro. Nagpalakpakan ang mga tao. Pati ang manager ng music lounge ay naging mukhang interesado sa dalaga. Isa ito sa mga huling naisapang kanta. Nagpaunlak uli si Elena. Sa ikalawang pagkakataon ay isa namang lumang awiting English din ang kanyang ipinarinig sa madla, ang I Can't Say Goodbye to You ni Helen Reddy. Muli umugong ang palakpakan. Tuloy ay parang siya ang naging main attraction ng music lounge ng gabing iyon. Damang-dama naman ni Elena ang mensahe ng awitin. Parang tumatama sa kanyang sarili ang damdamin. Alam niyang wala namang pagtingin sa kanya si Tim, ay bakit nakaramdam siya rito ng espesyal na pagtingin. Ang alam ni Tim ay nobyo niya ang pamangkin nito. At alam din niya na may pananagutan na si Tim. May pananagutan na ito kay Monique at sa batang lalaking iyon na anak ni Monique. Ang totoo ay gusto na niyang magbalik agad sa Manila nang di sumunod sa kanila si Marius. Iyon ang gusto niyang gawin, pero ayaw naman ng puso niya. Ayaw ng puso niya na malayo kay Tim. Marami kang pinahanga, sabi ni Tim. Nasa sasakyan na sila ng binata. Ngayon katamtaman ang bilis ng kanilang takbo pauwi. Dati ka na bang kumakanta? Ah, dati na. Mahilig ako talaga sa pagkanta, sabi niya. Sa bahay lang. Sumasabay ako sa radyo. Pagsisinungaling niya. Alam mo bang pati ako'y pinahanga mo? Sabi pa ni Tim. Nadagdagan ang paghanga ko sa'yo. Nagpilit siyang tumawa. Bola. Bumagal ang pagpapatakbo ng binata. Hindi ako nambobola, aba. Lasing ka lang. Iginilid ni Tim ang sasakyan. Inihinto. Nahawakan nito ang isang palad ng dalaga. No, hindi ako lasing lang. Nagsasabi ako ng totoo. Tim! Nagkatitigan sila. Siguro'y dala ng kanilang nainom. Ang sabi nakakapawi raw ng inhibisyon ng alak. O siguro naiisip ng isang nakainom na may katwirang siyang gumawa ng isang bagay na mali pagkat siya ay lasing. Wika nga'y may alibay.
Nang dumako sa batok ni Elena ang isang palad ni Tim, ay aware ang dalaga sa gustong gawin nito. Alam niyang hahalikan siya nito. Gusto ng isip niya na tutulan ang balak ng binata. Pero wari namang inaasam-asam iyon ng kanyang puso. Nagpaubayan siya. Naglapat ang kanilang mga labi. Masarap sa pandaman niya, pag-amin ni Elena sa sarili. Pumikit siya. Habang nakapikit ay parang uminog ang mundo. Marahang umikot at idinuyan siya. Sanay ang labi ni Tim. Sanay humalik. Sanay sa paggising ng damdamin. Pati dila. Anong pakiramdam iyon? Hindi niya maipaliwanag. Lalo na nang umilalim sa kanyang blouse ang mainit na palad ng binata. Pinagapang na paitaas at tinama ang lukong ng palad ang kalamnang natatakpan ng cup ng bra. Ah! Humigpit ang yakap niya sa leeg nito. Maya-may bumaba ang labi ni Tim. Dumako sa dibdib niya. Bahagya itong nag-angat ng katawan. Mandi upang bigyang daan ang maluwag na pagtanggal ng butones ng kanyang blouse. Nalantad ang maputi niyang dibdib. Hinila na paitaas ang kanyang bra. At ang kanina'y sinusuyo ng palad ay nilagom ng bibig. Ibig sakmalin ngunit di ganap na maangkin. Nilaro ng dila ang puyo. Napaliyad si Elena. Tim! Salamat na lamang at natauhan siyang bigla nang hawakan ni Tim ang isang kamay niya at dinala sa kandungan nito. Kahit may damit, ay naramdaman ng kanyang palad ang kahandaan nito. Bahagya niyang naitulak ito. Tim, bakit natin? I mean, bakit mo ako ginaganito? Naitanong niya. Pandalas na ibinitones ang nakabukang blusa. Matagal bago nakasagot ang binata. I'm sorry. Pinausad na uli nito ang sasakyan. Nakarating sila sa villa ng walang imikan. Kahit nahihilo pa sa epekto ng nainom na alak, ay napaiyak si Elena.